Yan, dito na kami, guys. Parating sa wakas. Yan. Hindi ba yun yung maganda, hindi mo lang maset.
Hindi. Iba na naman yung settings.
Yay! Dito kami, guys. Ganda ng place, oh. Charan!
Mali tayo ng daan pag mali ang daan, mali na gid dayon.
Isa lang din susulputan yan. <laughs>
Ah,
Ayan. Ayan. Ganda ng place. Okay. Dito na tayo. Ito yung sinasabi kong kain na MF oh. Ah, ano, kakain pa tayo? Mahaba ba lalakarin natin? Kain muna tayo. Kain muna tayo, MF. Yay! We're here!
Hi, vlog!
Ayan si ate. Oh, hi daw kay ate.
Kiat lang.
<laughs> Here!
Kiat, kiat. Kiat, kiat.
Okay. Okay. Kain muna kami, guys. Kain muna tayo, may MF.
餐蛋麵要糖水，紫菜餐蛋麵。
Ay, di ko. Ay. Ano sa'yo, MF? Ano sa'yo?
Teka lang, kasi kumain ako ng siopaw. May siopaw pa
May sabaw. Kailangan mo ng sabaw.
Ihi ako ng ihi.
Hindi ah.
Sige, sige, mag-order. May ano pa ako dito eh. Dalawa nga nakain ko doon.
Uy, malayo-layo lalakarin natin. Akala mo lang. Kami nga anong dami namin kinain pero nagutom kami.
So yun na yung
Yay! Ang ganda ng view, guys. Oh, di ba?
Sige lang.
Ayan. Dito kami sa side, dadaan, ayan, dyan. Dito kasi kainan. Ayan, dito kami mag-umpisa. Okay. Mahaba-habang lakaran to, guys. Mahaba-habang lakaran. Let's go. Ayan. Ito kasama ko si MF. O, di ba? Parang nagre-recall yung dating pumunta kami dito. Nagre-recall yung mga way, way, way.
1P, Palm Rock, Tin Hau Temple, sa Old Mansion.
Dito, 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 MF. Dito yun.
Dito kami, guys. This way. Ganda naman ng kahoy na to.
Oh, di ba? Ang laki.
Laki.
Ano ba tawag dito? Balete? Hindi.
Hindi siya balete. Gustong gusto ko talaga sa may green.
Huh?
Gusto ko makita kong green.
O, di ba may puso din? Dito umigi. Di. Kainan din pala ito, guys. Oh. Kainan din dito. We're here. Diba? Hindi pa kami nakakarating sa dulo. <laughs> Hinihingal-hingal. Hinihingal-hingal.
Hingal na kami. Hindi pa kami nakakarating dun sa pinakamataas.
Nakapunta ka dun sa may hagdan, Emek? Hagdan na pataas na ganon?
Wala. Dito hindi pa kami nakapunta dito. Doon kami sa kabila.
Di ba?
Timing ko lang pag-brilliant ko, buwisit ka. Akala ko kasi good weather din today. Mainit din pala.
Di ba masukal? Pero pagdating mo sa dulo, maganda. And guys, dito na kami sa kagubatan. Oo. With the MF.
Si Dora the Explorer, nasa kagubatan na naman kami, guys.
Oo. <laughs>
Guys,
Diba?
see you later.
Mahaba-habang lakaran to, guys.
I-upload ko na lang sa ano.
Okay, see you later. Bye. Dito na kami, guys. Ayan. Kainitan. O, di ba? Ganda ng tanawin. Nasa dagat na tayo. Diyan. Here.
O, diba? Two, three, go!
Ayan.
Dapat sa susunod punta tayo dito.
Wow, ang ganda. Ang blue-blue ng ano, sky, oh.
Mag, ano tawag dito? Magmingwit.
Mingwit ng isda. Thank you.